Sino yan?
Success, bye! Bigay mo sa asawa.
Ito yung pictures ng mga nabitay through electrocution. At ang pinaka-controversial sa lahat ay this guy.
Ha? Napakabata naman ho niyan. Pero ang gwapo, ha?
Si Marcial Ama, better known as Baby Ama. Or else doon kayo sa correctional dadalhin dahil alam niyo naman dito, puro hombre, di ba? Ay! May dumarating na ano, galing sa hearing. These are the cream of the crop. These are menacing looking people. Ito yung mga opposites nyo, ha? O, magtabi kayo. Ayun na yung mga bilang galing sa hearing. Papasok na. O, tabi lang kayo konti, okay? Well, ganyan talaga ang SOP rito. Pag galing kayo sa labas o hearing, kailangan talagang kapkapan kayong mabuti dahil baka may mailusot kayong weapons, gano'n, or illegal. Any volunteers? Baka gusto nyo kayo kumapkap. Chance! <laughs>
Ano yan?
Wala yan. Tama na yan. Parang gusto mo magsanla ng singsing.
Ano ba yan? Ay! Parang mali!
Sige, pasok na yung mga yan.
Tara, tara. Kilala na.
O ano, mag-i-interview na naman kayo?
Ay, tumigil ka, Boy Magnum. Eh, 22 lang yung dala mo, pilits pa.
Ano tingin niyo sa amin? Ano man nagaling sa aula?
Back to the hawla!
Sa Manila Zoo.
Hawla, ibalik sa hawla!
Ano? Happy ba kayo?
Oh, happy, happy sila! Miss!
Kami na bahala sa baba.
Angel, ingat ka sa medium, ha?
Ano ba? Ano ko yan? Selda pala!
Boy Kamatis, nagwawala na naman.
Tamayin ko na! Miss! Makakasalang kita!
Anong problema mo?
Wala po.
Si Angel lang palang kinatatakutan mo, ha? Bitawan niyo, sir. Sige, pasok sa loob.
Opo.
Ano? Hindi umubra pa andar mo, no?
May kanya-kanyang storya rito. At ito ang storya ko. Maamo ang mukha niya. Malalim ang pagkatao. Pinagkatiwalaan ng pamunuan ng bilibid. At minahal ng kapwa niya bilanggo. Oo, nakakulong siya. Pero kapag kailangan mo siya, walang nakakalam kung nasan siya. Kung kailangan ka niya, hindi ikaw ang maghahanap sa kanya. Dahil ikaw ang hahanapin niya.
Walang sino mang nakakalam kung sino siya. Ang tanging alam ng lahat, siya ang anak ni Baby Ama, ang hari ng selda.
Pasensya ka na, Kosa. Alam mo ang batas dito. Lahat ng kasalanan may katapat.
Commander, tulog yata eh. Commander, bundol ka.
Gising! Gising!
Nagkausap na kami, Anghel, para sa ikaayos ng lahat.
Sangayon sa Quran, kailangan na sala ang tanaway.
Igsoon! Sa una, nabiktima nimo, asawa sa bahala. Pero ngaron, asawa sa Batman. Maghinulsol ka na, bay!
Ihanlan palasayon. Mga devil, mga demonyo. Amen?
Amen, brother. Amen. Sobra na ito!
Wala akong magawa! Sakit ko na ito!
Ako pala eh. Dahil sa mo, magkakagulo mga pangkat.
Hindi ko mapigil sarili ko! Commander, patawarin mo na ako. Hindi na ako uulit.
Success, bye. Bigay mo sa asawa.
Ano ba? Ang kulit mo, ah?
Naman, 2 years na tayo. Still, you don't want to give it up. Don't tell me you're not ready again.
Bakit yun lang ba ang gusto mo, ha? Alam mo, ikaw nagtitake advantage ka na eh.
Okay, fine. Whatever.
Umuwi ka na nga. Sige na, umuwi ka na.
Ikaw talaga. <laughs> Naughty, naughty.
35! 40!
45!
60 over 3, sir!
Bakit kulang?
Sir, naliligo!
Nag-uumpisa ang araw ng bilanggo alas 5 ng umaga. Binubuksan ang selda, magka-counting. Pagkatapos, kanya-kanya na sila. May labas trabaho, nag-e-exercise, tumatambay, naglalaro, nag-iigib ng tubig, nagluluto, nag-aaral, nagbabasketball, nagkukwentuhan pero yun at yun din naman ang mga pinag-uusapan tungkol sa paglaya, sa pamilya, sa kapenpal, at sa
Ako sa pila lang ha.
Sige, bilisan nyo.
Batang Samar Leyte! Happy ka laki! Sherwin Ilocano! Batang City Jail!
Oh, ma'am.
Tinanghali ka yata.
Medyo nga eh. Hindi ko ma-explain kung bakit ako nagkaroon ng matinding interes na malaman kung anong klaseng buhay meron sa loob. Napakarami palang dumadalaw. Asawa, anak, magulang, kaibigan at mga kapenpal nila. Mula Linggo hanggang Huwebes ang araw ng dalaw. Karamihan sa mga bilanggo ay mahihirap. Galing sila sa mga lugar na ngayon ko nga lang narinig, tulad ng Tacurong Sultan Kudarat, Dueñas Siquijor at Bogo Cebu.
Hi. Alam mo, okay mga kababayan mo, pinapasok ko kaagad.
Ah, oo. Makuha natin yun eh.
Araw-araw din ang arrival ng mga bilanggo na galing sa iba't ibang lugar.
Katonyo! Yung mga bagong alta, ikaw muna bahala ron, ha?
Iba't ibang krimen, iba't ibang kaso.
Halika na. Sabog na pusong ko eh.
Pero sabi nila ang pinakapopular na kaso ay...
Record mo, galing Laguna. Sir, Lord dito.
Oh, yung mga pinagtabasan dyan, oh, lagay nyo na lang dito.
Kayong dalawa dyan!
Bilisan nyo, magtatanghalian na.
Kwentuhan kayo ng kwentuhan! Anong oras na? Mainit na! Bilisan nyo!
Para makakain na tayo.
Oh, kayo! Oh!
Sir, sarap na naman ang tulog ng mga kabady nyo, sir, ah.
Lagi naman sa ang tuka niyan eh.
Sabi ko kasi, huwag magpupuyat sa tanghali. Mukhang nananaginip ako, oh.
Hoy. Hoy, hoy. O ano?
Sir!
Anong oras namin kayo gigisingin?
Sir!
Sir, mukhang may natuklaw yata. Sir, baka pwede naman mapasamaan natin para maasikaso po kaagad.
Rumadyo ka nga sa opisina.
Sir, mukhang hindi na naman aabot ng buhay yung tao sa ospital.
Angelica? Angelica?
Angelica, I'm home, darling.
Ah, ma'am.
Iya, pakibilisan na.
Sige po.
Angelica! Nasaan ang senyorita mo?
Ay, ma'am, nasa banyo po. Opo.
Sige, ituloy niyo na yan.
Lagot.
Angelica? Iha?
I don't know what to say now. I tried my best. Pero, desidido pa rin ang gobyerno. I will try again.
Ah, sir. Maaari bang bigyan niyo kami ng pahintulot na makagawa ng paraan para makausap ang ating gobyerno?
Oo naman. Pwede ko ipa-interview siya si Angel, pero mahirap mangyari.
Mahirap? Bakit? Mas mahaba siyang tao?
Iha! Ay. Iha. Wala ka sa seminaryo. Nasa bilangguan ka. Lahat ng tao riyan ay halang ang kaluluwa.
Ibig sabihin, lahat talaga sila may kasalanan?
Hindi lahat ng nakukulong dito ay may pagkakasala. Merong ilan at meron ding iba na nakulong ditong walang pagkakasala. Pero nagdurusa sila dahil may kasalanan sila sa iba na ginawa nila. Tsaka, yung mga inosenteng nakulong dito, malas lang nila. Kami, kaya kami narito, nagkasala kami. Dapat lang. Pero ba't kailangan maghirap ang pamilya namin? Ba't kailangan ilipat ng bilibid? Hindi lang kami maghihirap, hindi lang ang pamilya namin. Pero sasabihin ko sa inyo, Direktor, hindi ako nangangakong hindi magkakagulo rito.
Eh, nakita niyo naman ang ginawa ng Secretary of Department of Justice. At nakita niyo naman lahat ng pagsisikap na ginawa kong tulong sa inyo. Lahat ng kabutihan, mapaganda lamang ang bilibid, ginawa ko! Basta huwag lamang labag sa batas.
Ibinigay niyo nga lahat, Direktor. Pero sa isang kisap mata, babawiin niyo lahat.
Hindi ito desisyon ng DOJ o ng Bureau. Desisyon ito ng Department of Budget. Kailangan ng gobyerno ng pera.
Eh, paano naman rehabilitasyon ng mga bilanggo? Ibig mo sabihin, mag-uumpisa na naman tayo?
Ngunit napakagandang lugar ng Laur Nueva Ecija.
Oh, eh maganda pala rin sinasabi, ba't hindi ka doon tumira?
Wala kayong karapatan magsalita ng ganyan. Dahil mga bilanggo lang kayo. At kahit saang lugar kayo namin ipatapon, wala kayong magagawa.
Teka, teka, sandali lamang. Sandali lamang! Maupo ka! Masyado kang mainit eh. May karapatan sila magsalita.
Sapagkat sila mga tao. Eh, kumuha ka nga ng tubig. Painumin mo yan. Mainit ang kilikili niyan.
Pero sir, napakalayo ng Laur, Nueva Ecija. Dito pa nga lang nahihirapan ang mga pamilya namin. Itatapon nyo kami doon?
Tama, tama.
Commander, saan nga ba yung Laur na yan?
Sa Fort Magsaysay! Fort Magsaysay? Di ba kampo ng sundalo yon?
Delikado buhay ng Muslim doon. Hindi ako papayag malipad doon.
Naiintindihan ko kayo.
Libra, libra. Kami libra.
Lahat sila lalayan. Ay!
Tabi ka. Tabi ka dyan!
Ay, sir! Ay, sir pala.
Ipapatelevise namin kayo sa lahat ng channel.
Makakarating kayo sa human rights. Tingnan ko kung may magawa kayo.
Mag-aalsa kami!
O tama yung sinabi mo.
Ang hirap kausap nito!
Hindi kami lilipat.
Kakagulo ka pag pinagpili kami dyan!
Tama na.
Pasensya na ho kayo.
Magtiwala kayo sa akin.
Bilis!
Superintendent! What are you doing?
Sabihin nyo lang, sir! Ubusin ko lahat yan!
Bakit ano ginawa namin?
Di ba sabi ko pa? Ha?
Sapa?
Stop it! Sige! Kahit sila mga bilanggo, treat them with dignity! Eh, tayo kayo. Tayo, pasensya na kayo. Dalhin sila sa kanilang mga silid. Ikaw din! Labas!
Direktor lang talaga nakakaintindi sa atin.
I want you in my office. Now!
Pinahiya mo kami. So susunod, pag sinabi ko sa'yong dapa, dadapa ka. Ha?
Gabi-gabi kong binabasa ang sentensya ko. Wala akong nakita roon na kailangan kong dumapa. Lalong-lalo na kung makikipag-usap lang sa katulad mo.
Ganon? Ako sigurado pag sinabi ko sa'yong dapa, dadapa ka. Subukan natin. Dapa.
Superintendent! I said, you in my office!
Sayang. Next time, ha? Busy ako eh.
Oh my God. Oh my God, ito na siya. Anong gagawin ko? Anong sasabihin ko? Ang gwapo mo.
Miss, anong tinitingnan mo?
Ikaw, sir. Ikaw ang tinitingnan ko.